Alam mo ba na marami sa atin ang hindi napapansin ang epekto ng processed foods sa katawan? Sa sobrang busy natin, madalas tayong kumakain ng instant noodles, canned goods, hotdog, or fast food. Madali, mura at masarap. Pero naisip mo na ba kung ano ang tunay na epekto nito sa iyong kalusugan? Maraming Pilipino ang hindi alam ang masamang dulot ng processed foods. Halimbawa, si Mang Tonyo. Isang tricycle driver, araw-araw niyang iniinom ang kanyang soft drinks at kinakain ang instant noodles dahil ito ang pinakamabilis at pinakamatipid na pagkain para sa kanya. Hindi niya namalayan na araw-araw niyang binibigyan ng labis na asin at artificial ingredients ang kanyang katawan. Isang umaga, bigla siyang inatake sa puso at nang dalhin sa ospital, nadiskubre ng doktor na barado na pala ang kanyang ugat. Kailangan siyang operahan dahil hindi na kaya ng katawan niyang labanan ang epekto ng kanyang diet sa loob ng maraming taon. Si Ana naman, isang tatlumpung anyos na working mom, hindi masyadong nag-aalala sa kanyang kinakain. Basta busog siya. Sa fast food, canned foods, at instant meals siya umaasa dahil wala siyang oras magluto. Pero nang magpa-check up siya, nalaman niyang pre-diabetic na siya. Hindi siya makapaniwala dahil pakiramdam niya ay normal lang naman ang kanyang kinakain. Simula noon, iniwasan na niya ang matatamis, binawasan ang processed foods, at mas pinili ang fresh, home-cooked meals. Ngayon, mas energetic siya at mas gumanda ang kanyang pakiramdam. Huwag nating hintayin na magkasakit tayo bago natin seryosohin ang ating pagkain. Prevention is always better than cure. Ngayon, isipin mo ito. Ano kaya ang mangyayari kung tatlong beses ka kumakain ng instant noodles sa isang araw sa loob ng isang taon? Sa simula, wala kang mararamdaman. Pero unti-unti, mararamdaman mong mas madaling mapagod, bumababa ang energy mo, at maaaring magkaroon ng problema sa kidney dahil sa sobrang asin. Sa loob ng isang taon, maaaring tumaas ang blood pressure mo at lumala ang kondisyon ng iyong puso dahil sa trans fats na nakukuha sa processed foods.
Ayon sa World Health Organization, ang processed foods ay mga pagkaing dumaan sa iba't ibang proseso upang tumagal ang shelf life, mapaganda ang lasa o gawing mas kaakit-akit sa mga mamimili. Ang problema, karamihan sa mga sangkap na ginagamit dito ay maaaring magdulot ng seryosong sakit tulad ng cancer, sakit sa puso at diabetes. Sa ating katawan, ang sobrang refined sugar ay maaaring magdulot ng brain fog at memory loss. Ang labis na trans fat at preservatives ay nagpapataas ng kolesterol at maaaring magdulot ng hypertension at heart disease. Ang artificial ingredients sa processed foods ay maaaring makaapekto sa gut bacteria natin na may direktang epekto sa digestion at immune system. Kung ikukumpara ang processed foods tulad ng instant noodles ay may halos one thousand five hundred milligrams ng sodium. Isang serving ng hotdog ay may trans fats at artificial coloring. At ang isang soft drinks ay may halos ten na kutsara ng asukal. Samantalang ang natural foods tulad ng brown rice ay may fiber, ang fresh fish ay may omega three na pampalusog sa puso, at ang fresh juice ay puno ng natural vitamins na walang artificial sweeteners. Hindi lahat ng processed foods ay masama, pero kailangan nating piliin ang mas mabuting alternatibo. Sa halip na white bread, mas mainam ang whole wheat bread. Imbes na flavored yogurt na puno ng artificial sugar, piliin ang Greek yogurt. Mas mabuti ang fresh meat kaysa hotdog or langganisa na may maraming preservatives. Ngayon, challenge kita. Subukan mong hindi kumain ng processed foods sa loob ng isang linggo. Ano ang napansin mong pagbabago sa katawan mo? Mas magaan ba ang pakiramdam mo? Mas energetic ka ba? Subukan mong gawin ito at i-share mo ang experience mo sa comments. Para mas maiwasan ang processed foods, subukan mong magluto ng maramihan para hindi ka ma- ma-tempt kumain ng instant meals. Gumamit ng herbs at spices sa halip na artificial seasoning tulad ng M S G. Pumili ng healthier snack options gaya ng mani, prutas, o boiled eggs sa halip na junk foods.
Sa dulo ng araw, ikaw ang pipili kung ano ang ipapasok mo sa katawan mo. Gusto mo ba ng pagkain na magbibigay sa iyo ng sakit sa hinaharap? O gusto mong pagkain na magpapalakas sa iyo? Walang instant na solusyon sa kalusugan. Ang tunay na healthy lifestyle ay ginagawa ng paunti-unti, pero may malaking epekto sa pangmatagalan.